Good morning. Friday morning. <clears throat> Wala pa yung ating trabahador, siguro may sakit pa. Kasi nung Wednesday, mainit, tapos early afternoon, umulan ng konti. Kaya nagkatrangkaso daw siya. So, kahapon tsaka ngayon, siguro hindi mag-aano. Ito pala yung ano nila nung Wednesday. Natapos na nila yung hollow blocks. Mataas pala masyado. <laughs> Ilalagay pa dyan ng beam. So, yan, natapos nila yung mga hollow blocks na ano. Magagawa na sana sila nitong poste, yung dugtong. Kaso, nagkasakit nga. So, yan. Kahapon, nagawa natin yung ano dito. Oh. Tinanggal ko yung nyug ditong na bubulok na para dito na dumaan yung tubig kasi dyan pumapasok eh. Dyan, oh. Pasok dyan. So, para diretso na dito. So, yan ang ginawa natin. Tapos today, tinanggalan ko mga banana leaves yung ano, ayan oh, tinambak-tambak ulit dyan sa mga ilalim. Tapos, <clears throat> kinikip kong malinis itong ilalim ng ating mga sili. O, ayan oh. Tapos, <laughs> tingnan mo yung ano, yung talong, eggplant, oh. Ang daming bunga. Yan, oh, malalaki na. Tapos ito, oh. Ito yung kinikip ko. Ito yung nakikita ko yung damong tumutubo dyan. Tinatanggal natin. Tapos kahapon, 4:30 na yun kasi ayaw ko naman lumabas ng medyo mainit. Uminit din, umulan. Init ulan kahapon din. Maraming ulan. <laughs> So ito, natanggalan ko siya ng mga damo-damo uli Wednesday afternoon. Tapos yesterday, ito, tanggal tayo ng konting damo. Kasi baka taniman ko ito ng peppers. Marami tayo dyang ano, yung mga buto na nagsitubo na. So, dito natin itanim. Tapos today, this morning, ayan, nagtabas-tabas ako. Kaya ito, tinanggal ko dyan yung mga ano. Tapos ito dito yung mga tinanggal ko dito. Kasi masyado ng ano, ayan yung mga damo.
Dito, madami pa. So yan, marami tayong natanggal na ano, yung dumidikit sa damit, yung mga bunga. Ayan dyan, oh. Natambak natin. Tapos nalinis-linisan natin itong ilalim ng guava. Tapos yan, tinanggalan naman natin ng mga sanga. So, medyo ano na dito. Okay, okay na dito kung magpabahay dito yung sister ko, oh. <laughs> I-keep na natin pagka ano, baka makip na ito dito kahit hindi masyadong ano, basta yung mga shrub na tumataas, ano na, i-keep ng i-maintain ba na yung mga tumutubong mga shrub, hindi na masyadong mag-ano. Ito dito, oh. Exercise sa umaga, mga ano lang yan, 30 minutes. Pagpawisan. So, yan. Ito, yung ano natin, mga bulaklak na. Siguro later this afternoon naman tayo mag-ano dito. Tanggal-tanggal. Konti-konti lang. Ito lang dito na ano natin, oh, yung dyan. Nadagdagan ko yung pahaba dyan, oh. Dati hanggang dyan lang yan sa ano, sa itong kahoy, rambutan. Tapos, ayan, natanggalan na natin ang mga damo hanggang dyan, oh. So, malapit na yung ano natin, yung ano, sili. So, yan. So, ayan, okay dyan si Cody. Walang masyadong ano, wala nang masyadong maaanuhan. Nasasabit-sabitan pag inano ko siya dyan. Ay! Gusto na niyang umuwi. So, ayan, dito natanggalan ko din yung banana. Meron na siyang ano, bumunga na rin yung banana natin dito. Yung ano na to. Yung baby na ito nung ano, yung tinanim natin. So, ayan. Ayan.
Okay. Later. Good afternoon. 5 o'clock na. <laughs> Kapoy. Ayan pala yung ating mga walis na nagawa doon sa tatlong, oh, apat na nyug. Hindi naman kasi lahat ng dahon inano ko. Tapos ayan, nag-harvest tayo ng ano, konti lang yung <laughs> harvest natin kasi maliliit lang yung ating ano, gabi. So yan. Tapos nag-show up yung ating carpenter dito. Mag-isa lang siya kasi sa school yung labor niya. Ayan yung ginawa niya. Itong mga ano, itong mga rebar, yung beam. So yan, dalawa yung nagawa niya dyan. May ano pa nga eh, may sakit pa nga eh. Nag-uubo. Kasi naano nga siya nung Wednesday. Ang init kasi tapos ulan, umulan ng hapon. So, naano siya. Tapos ito pala, pakita ko sa inyo yung aking ginawa kaya kapoy. Nag-start ako kaninang umaga. Tapos nung ano na, mainit na. Huminto tayo. Tapos ito, sinimulan ko ng 4:30 this afternoon. Ayan, natapos-tapos natin yung ano dito. Diba, kumpul-kumpul ito yung lupa. Ayan, na-flat na natin. So, okay na. Tapos may mga kambing na namang pumunta dito. Tatlo. Lalaki pa naman. Yung isa baby. Ayan, tinalbusan lahat yung aking kamote. Ayan o. May isa-isang natira. Tapos ito, yung iba mga nabunot. Binalik ko na lang. So yan o, nakakainis, nakakabuisit. <laughs> May tali-tali, kunwari. Tapos dala-dala lang naman yung tali. Pag naano ko talaga yan ako, aanin ko talaga yan ng itak. Pagod-pagod kong mag-ano nito. Maglinis dito at magtanim. Ayan oh. Buhay na sana yung iba. Ayan oh, mga tinalbusan. Ayan yung iba oh. Inano ko, ibinalik ko. Ayan oh. Hindi pa nga nag-uugat. Ayan oh. Kita mo, mga tinalbusan. Halos lahat sila tinalbusan ng... Ay, naku, nakakabuisit talaga. Ayan oh. Ito dito oh. Tinalbusan lahat oh. Ayun, may natirang isang talbos doon. Yun. May buwisit talaga. Ito lahat oh. Kasi lahat ito, mga ano eh, yung mga end lang ng ano kinuha ko, yung may mga talbos talaga. Ayan. Itong dalawa na miss. Ayan lahat oh. Nakakainis. Ang pagod ko sa araw-araw na mag-keep nito. Ilang saglit lang ng mga walang hiya na yan. Pag natamaan ko yan ng ano, ayan si Cody, <laughs> linagay ko doon. <laughs> Naglalaro-laro.
Ayan. Ikaw di put. Tapos itong dito, oh. Lininisan ko na. Kinat ko na dito yung maraming shrub. Yung mga nag-aano. Ayan oh. Ayun, linagay ko doon. Doon kasi dumaan yung kambing. Yun, yung mga kinat kong ano, guava, yung part nito, oh, kasi nasa ano nga. Ayan oh, luminis na dito. Tinanggal ko yung mga matataas na mga ano, yung mga dumidikit sa damit. Ayan, ganyan. Yan, marami nga eh, kaso mga maliliit pa naman. Yung ganyan, oh. Ang dami niyan dito. Mga inano ko na. Ang ano na lang, itong mga ano, itong mga, so maganda naman tingnan pagka maayos. Sabi ko sa kapatid ko, mag-ano siya dyan. Magtanggal-tanggal siya ng mga ano. Ayan dyan, oh, kapangit. Tapos pagka yung kalabaw dyan, ano, inaano ng kalabaw. Inaano yung mga inipon-ipon ko. So, yan. Si Cody ko. Parang wild na wild. Oh. <laughs> You wanna say goodnight na? Kuripot. Ito yung ang gawa natin kahapon. Tuwing hapon, nag-ano tayo dito. Hindi naman pala tuwing hapon. Kahapon lang naman ako nag-ano. <laughs> Basta paghapon, pagka may time ako. Ito dito. Ito yung anuhan natin. Kasi maganda naman tingnan pagka malinis-linis eh. Ayan nga oh, gumanda na. Kasi na-flat na natin. Sinamantala ko kasi basa yung ano, yung lupa. Pagka mainit na ako, hindi mo yan makalkal-kalkal. Ang tigas. Kasi sticky nga eh, sticky. So yan, may mga bato-bato tayo. Inipon-ipon ko. Kasi pagka ano, kailangan natin doon sa loob. Ayan oh, meron pa dyan. Tapos ito pa. Ito pa yung sunod. Ipa-flat-flat natin to. Yung minsan kasi kinukuhanan ko ito ng lupa. Kanina nga kumuha ako dyan. Kasi inaano ko dito. Yung mga tinanggalan ko siya ng bato dito. Linipat ko doon. Kanina pinakita ko sa inyo para madaanan ng tubig. So yung mga batong kinuha ko may mga malalim na ano. So ayan, nilagyan natin ng lupa kaninang umaga. Ayan.
So, ganyan tayo ka-busy. <laughs> Oh, itong ating guava, oh, may mga bunga na. Oh. Nakakuha na ako ditong isang hinog. Kulay red siya. Masarap din siya, matamis. Okay. Good night na tayo. Later.